Nakabili na naman nga ako ng isang sangkalan at isang kutsilyo sa TikTok kaya gusto ko sanang gamitin ito agad-agad. Sobrang ganda nga niya kaya naman gusto ko na siyang gamitin at mukhang makinis pa to kaysa sa mukha ko. Ang lulutuin ko nga ay sinabawang tahong, kaya naman naghiwa na ako ng luya, bawang, at saka sibuyas, at saka aring kamatis. Shoot, mare, kakapanood ko to kay Kamangyan eh. Hinugasan ko na nga dito yung tahong na gagamitin ko at syempre naghimay na nga rin ako ng talbos ng kangkong at maglalagay din ako ng tanglad, o diba? Hindi ko na yung gigisahin kasi ah, para sa nanay ko hindi pwede mang mantika kaya dapat less kami sa mantika, kaya ang gagawin ko dyan ay nilaga na lang muna. Tapos pagsasama-samahin ko ng lahat ng mga sangkap, ayan, diba? Pagka nalagyan ko na rin ng panimpla, tsaka ko siya isasalang sa apoy para less mantika, diba? Kumukulo na nga kaya ilalagay ko na nga yung tahong at saka yung kangkong. Tapos sunod naman dyan yung panimpla na magic. O di alam nyo na yon kung anong magic yun. Naubusan naman nga kasi kami ng gas kaya nga nag-uling na naman ako ulit. So balik tayo sa uling. So mas okay na rin yan, di ba? Kasi ang kamahal-mahal ng gas ngayon. Wala na nga mura ngayon kaya tao na lang nagmumura. Ay, charing. Sunod ko naman pala niluto dyan yung paksiw na yan. At hindi ko na nga pala na-videohan yan dahil nalimutan ko at di ko pala na-play. Basta nilagyan ko na siya ng sang mga sangkap. At yan, syempre yung pinakasangkap-sangkap talaga niya yung suka, pagpaasim. Basta may pampalasa yan, hindi ko na isa-isahin dahil marami. Ay, charis, kaharot.